Audio Jungle.
Ang saya pag freshie kasi pwede mo siyang gawing excuse kapag naliligaw ka na sa UP campus.
Ang saya pag freshie kasi priority ka pa sa CRS. Yung feeling na nakuha mo lahat ng gusto mong subjects.
Ang saya pag freshie, lalo na pag nagstay ka dito sa Kalay. Yun nga lang, bawal maingay.
Ang saya pag freshie kasi magpapa-ID ka pa lang, may natututunan ka na. Dapat pala, paupo pa lang, ngumiti ka na.
Audio Jungle.
Ang saya pag freshie ka kasi chill.
Ang saya pag freshie kasi first time, walang uniform.
Ang saya pag freshie kasi may special treatment, may orientations, kaliwa't kanang freebies, at syempre, freshie tours.
Ang saya pag freshie kasi first time kami mag-food trip sa UP. May isaw dyan sa Mang Larry's.
At saka di sawa sa pagkain sa Kasaha.
Ang saya pag freshie kasi marami kang makikilala mga
Ang saya pag freshie because you get to meet a lot of new people from different schools.
Ang saya pag freshie sa MST at PE, kami ang laging priority. At may super fun na SOEP sa DOST.
Ang saya pag freshie!